Get up kami. So, may ride sa ano, sa may Real Quezon. So, kasama namin si ano, si Daddy Barry sa lineup. You know. Gwapo niya. <laughs> Ayun pala yung bike natin, C B tsaka si yung bike ni Ate Angel Rebel eleven hundred guys. So, balikan ko kayo later. So yun guys, nagpagas lang kami dito sa may Enoch. Dito yan sa may ano, Telabastagan. So, may meet up lang namin yung mga kasama namin sa may ano, Northwalk, San Fernando guys. So, see you later guys. So yun guys, dito kami sa may Northwalk. So, hintayin muna namin sila. Ganda ng motor. Let's wait for them. Let's wait for them. Okay? Here. Ah, ah, ah. So yan guys, good morning. Dito na kami sa may ano, toll gate ng uh, exit na Subic. So ayan si Lolo Barry, hi. So Esther Ken, tsaka si Kuya Gibo andun. Si Migs nandun pa sa sa may toll gate. So wala siyang I C, so nag-cash siya. So yan. Change of plan tayo guys. Baka sa Anawangin tayo pupunta niyan or sa uh, yun, basta Zambales siguro kasi lima lang kami eh. So okay lang siguro na sa malapit lang muna. Ayan, si Kuya Gibo.
Cash lane, cash lane.
Nag-cash lane lang si Migs sandali.
Mga
Mababait ba namin?
Guys, ay palabas na tayo ng Subic. So, so yun guys, tapos na kaming kumain. Yung mga motor nila. Kay Kuya Gibo, C F Moto four fifty. Ganda ng kulay eh. Siyempre itong brand yung brand new ni ano, Kuya Migs. Sana all. So yung kay Sir Ken. Bagong-bago rin to. E-clutch. <laughs> Sa atin, C B. Tapos ang kay Daddy Barry, ano, uh, kay Ate Angel na eleven hundred na Rebel. Yan, oh. So yan. Hirap lang motor. At paalis na rin kami. Ayun nga pala yung ano, welcome to Subic. So, ayun sila. Paalis na kami. Hirap lang sila. Ito ito si Daddy Barry, ang pogi oh. So, pakaliwa kami ngayon guys. Sir Ken. Sino magja-jacket? Mainit na. Ayun. Okay. Welcome to Zambales. Oras pa. Municipality of Castillejos. Hometown of President Ramon. Welcome to Barangay Balaybay. So, side trip ulit tayo guys. Tignan natin yung Bagong Tuklas River. Ewan ko lang kung may tubig na. Hindi na lang.
Dito na. Ano ba yung mga bundok na yan? Diyan kami nag-stay. Wait lang tayo. Guys, no? Sa Gobic Highway. I think guys, malapit. Ooh. River. Province River. We're here. Ah. Ah, Terra Road ba yung daan?
Hindi naman po. Buhangin po.
Pantay na?
Pa-entrance na lang po, sir.
Ah. Uh, uh, ilang kami kasi? Ito. Si magkano?
seventy po.
seventy pesos? Wait. Wait, wait lang te ah. Wala.
Kahit isa na lang po, ma'am. Basta amount nyo na lang po ilagay ang
So, ten pesos each po. Na. Thank you.
seventy po.
Tara. Tara.
Tayo.
Dun daw.
Magmumotor?
Oo, flat lang, flat. Flat lang. Sige lang. Tara. Flat yan, ano flat? Flat lang yan ate ha. Flat lang, tara. Yun, mukhang rough road yun ha. Yung isang vlogger ng panood ko, meron pa dun eh, isa. So, ito yung papasok dito sa ano, sa may bagong tuklas. Light lang naman. Hindi na sementado. Pero maganda guys. Sayang yung drone ko. May buhangin. No? Pero ang ganda guys. Ah. Kuya, saan? So, alright guys. Ay, tara. Saan siya punta? Saan ka punta?
Eh, may patugi.
<laughs> Hi. O, dito daw maglalagay ng sticker yung mga vlogger. So ako wala akong sticker, di ko dala. Sorry.
Parang walang tubig yung Bagong Tuklas ah. Namala ata yung tubig ah. Guys, oh, nagrereklamo sila dito sa ano, Bagong Tuklas oh.
It's hot!
It's hot.
Yeah.
Okay lang sana kung may tubig eh. Ay, doon pa pala yung tubig sa kabila.
Where?
There, ayun oh.
Oh. Kaya pala may, may cottage one, two, three, four.
Maganda naman pala. Amoy ano? Amoy ningnang na bangos. Parang gusto kong kunin yung ningnang nilang bangos.
Yung balo, <laughs> kanya ba din danong?
Tama nga.
Bye.
Mana? Aro? Ito yung mga concert. So yun guys, Bagong Tuklas. Hello po.
Ano ay ko Rolly ne?
Ah! Ba! Kakalawin mo pa mo eh! Ano lang kaya kilala? <laughs> So yun guys. Tignan natin yung ano. Anong tawag dito? Bagong Tuklas. Walang tao ah. Daming tao guys. Grabe ah. Ganda guys. Dito yan sa Bagong Tuklas. So nadaanan lang namin. Sinilip na rin namin. Go! Guys.
Oras na kami guys.